Happy birthday! Uy! Mon! Uy! Kiss ka ni Mami. Kiss, kiss. Yan, ang ano po, ang handa ni Jayden at kami. Happy birthday! Ang dami!
Hello mga kabalat! Samahan niyo po ako sa aking panibagong vlog. So bago nga po pala ako umuwi sa amin sa Baybay ay pumunta muna kami ng Libo sa aking kapatid at birthday ng aking cute na cute na pamangkin na si Jayden.
Blow nga ika. Happy birthday! Happy birthday to you!
Abay, present din sa birthday ang aking mga pamangkins, ang aming baby Ingga, saka ang aking pamangkin na si John Clark.
Ay, aba anak, walak.
Nakakatuwa lang at nagsisilakihan na sila. So muli, happy birthday sa aking cute na cute at poging-poging pamangkin na si Jayden. God bless you. Salamat at nabusog mo kami. At salamat sa iyong mga pinabitbit na iyong handa.
Bye! Dahan-dahanan eh.
Bye-bye, Inga.
Ingga!
After nga po pala niyan ay umuwi na rin kami sa baybay at kinabukasan ay sumama ako sa isinasagawa naming linis bayan. O diba ang sipag ng lola nyo, charing. E di nagpulot-pulot kami ng basura at mapipicturanhan eh.
Paninimutin mo ng ano. Alam, nasa na si Choco. Ay, oy, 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 oy. Negro, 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 negro. Come, Sky, Sky. Come here, come here. Oh.
Tapos ay nagamas na nga din po pala kami sa paligid ng aming bahay pulungan ng aming purok. So shoutout nga po pala sa aking mga marites na kapitbahay at itong aking mga kamag-anakan.
Funny. Swerte nga yan sa ano.
Kahit naman sila marites ay sila naman ay masisipag.
Gagala kahapon.
After nga po pala niyan ay nakita ko itong si Tiyo Kaer na may dalang tain ay ako'y mananagbo na rin at baka may mga huling hipon ay makabili kahit kalahating kilo lang.
Oh, may malaking hipon.
Tinataktak na niya yung kanyang mga tain ay halos ang kanyang huli ay kimpi at meron ding hipon.
Meron ding
Kaya lang may nauna na palang nagpa-reserve sa akin kaya di na ako nakabili. So binigyan na lang ako ni Tiyo ng mga kimpi at hipon. Abay, marami marami rin po ito. Kaya shoutout po sa iyo, Tiyo Kaer. Salamat po sa iyong ayuda hipon at kimpi.
Parang gusto na rin yata ng bunso na magtain.
Ako'y babalik at alam kong sa uulitin ay meron ulit. <laughs>
Hindi marunong bunso. Ayun nga, madami kang huli. Uy, bunso, baka kay maano ha? Ah! Kay maano na yan. Aba, malaki. Ah, dito.
Natapos ko ako na. Dito na may laging may bilihan.
Oh, sige ho. Oh.
So, pinahingi po ni Tiyo ito. <laughs> Hello, binigay na ni Tiyo ito. Sige, sige, lagay. Lagay.
Hindi, hindi.
Ayos eh. Air. Oh, ha. Yeah! So, ito po yung huli ni Tiyo Kaer. Binigay na po sa atin ni Tiyo. Ayaw na magpabayad. Tiyo! Salamat! Bye po. <laughs> Bye-bye po. <laughs> Ayaw ni Tiya. Oo nga. Nakita ko nga nung nakaraan kay ano.
Ang umaga, pagsasabay ang dalawang tahag.
Siya nga. So, meron na po tayong dala nito. <laughs> Thank you kay Tiyo Kaer na nagbigay. So, let's go, let's go. Ta.
Okay na yan.
Oh, sarap ng mantika natin, ma. Kutsara pati, ma.
So, yun lang mga kabalat. Kain po tayo. So, maraming salamat po sa inyong panonood, pag-share at pagla-like ng aking video. At paki-follow na rin po ang aking FB account, Angel Libaw, paging ang aking mga social media account, ang Marilag Vlog. Maraming salamat. See you in my next vlog. Bye!